Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual. Musta ka, kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo'y magkakasamang muli sa loob ng 30 minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa 702-DZAS. FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bigyan daan lang po natin ang isang announcement. Ang Project Elijah Missions Conference ay magkakaroon ng libreng seminar this coming April 9, 2025. Holiday po ito. Ito po ay may temang Godly Devotion, Godly Relation and Godly Progression. Ito po ay gaganapin sa United Door of Faith Church located at 263 Langit Road, San Isidro, Tala, Caloocan City. For more details, please contact their church coordinator, Sister Charlene Amante sa kanyang cellphone number 0920113 0890 or the senior pastor Pastor Angelo Amante sa kanyang cellphone number 09394291322 Ang ating tatalakay paksa ngayon kaagapay ay may pamagat na Inahon Mula sa Dumi ng Kasalanan Isang umaga pagkagising na pagkagising mo ay narinig mo ang ganitong balita sa radyo. Ang kriminal na nasa death row na nakatakdang bibitayin ngayon ay pinalaya ng Pangulo. At narinig mong tumigil saglit ang announcer bago siya nagpatuloy na ganito ang sabi. Ang kriminal ay hindi na lamang pinalaya. Siya ay inampon din ng presidente upang maging kanyang anak. Kagapay, ano ang iyong sasabihin kapag narinig mo ang ganyang balita? Malamang na hindi ka maniniwala. Malamang ay yung sasabihin na nagbibiro lamang ang announcer. Sa tunay na buhay, kahit kailan ay hindi mangyayari ang ganyan na ang isang kriminal sa death row ay palalayain ng presidente at aampunin pa bilang anak. Oo, sa karaniwang buhay ng tao, imposibleng mangyari iyan. Subalit so, sa Ebanghelyo ni Kristo, sa relasyon ng Diyos sa tao, eksaktong ganyan ang pahayag ng Diyos sa ating mga kasalanan. Dahil sa kasalanan, tayong lahat ay nasa death row, patungo sa impyerno, sa kamatayan, Ngunit dumating ang Panginoong Yesus at inako niya ang ating mga kasalanan at nagsilbing ating kapalit upang siya ang tumanggap ng parusa ng kamatayan doon sa krus. At bunga ng kanyang kamatayan, tayo ay pinatawad na ng Diyos sa lahat ng ating kasalanan. Hindi lamang yan, tayo ay inampon din upang maging anak niya. Yan ang ibig sabihin ng justification o pag-aaring ganap. Balikan natin ang kahulugan ng justification. Basahin natin sa English ang isang maliwanag na pagkahulugan mula kay Roy Robertson, isang misyonerong matagal na naglingkod sa Pilipinas at sa ibang mga bansa sa Asia. Sa ating mga nakaraang pag-aaral, we learned about Justification. Here's an explanation by a former missionary to Asia, Roy Robertson. Some explain justified to mean just as if I'd never sinned. This may sound the same, but it is an inadequate explanation. In fact, it misses the main point. God's verdict is far greater than a declaration that we are not guilty a jury may find the person not guilty of the charge of murder or rape but that hardly means that he is a righteous man or one that a father would choose him to marry his daughter god has gone far beyond the verdict of not guilty He has declared us to be holy and absolutely righteous, as righteous as His own Son, Jesus Christ. May mga nagsasabi na ang pag-aaring ganap o justification ay pagturing na parabang ako'y hindi kailanman nagkasala. Parang magkasing kahulugan ito pero ito'y hindi sapat na paliwanag. Sa totoo, kapos ito sa buod na kahulugan. Ang hatol ng Diyos ay higit pa kaysa pagsasabing walang kasalanan. Maaring hatulan ng hurado ang isang tao na hindi nagkasala sa krimen ng pagpatay o paghalay sa babae. Subalit hindi ibig sabihin na siya ay isang tunay na matuwid na tao o siya ay ituturing ng isang ama na taong karapat dapat na maging asawa ng kanyang anak na babae. Ang Diyos ay nagpahayag ng higit pa kaysa sa paghatol na tayo'y walang kasalanan. Ipinahayag din niya na tayo ay ganap at lubusang matuwid katulad mismo ng kanyang sariling anak na si Yeso Kristo. In Romans chapter 3 verses 24 and 25, And all are justified freely by his grace through the redemption that came by Christ Jesus. God presented Christ as a sacrifice of atonement through the shedding of his blood to be received by faith. He did this to demonstrate his righteousness because in his forbearance he had left the sins committed. beforehand unpunished. Sila ngayon ay tinuturing na ganap sa kanyang biyaya bilang kaloob sa pamamagitan ng pagtubos na nakai Kristo Yesus na siyang inialay ng Diyos bilang handog na pantubos sa pamamagitan ng kanyang dugo na mabisa sa pamamagitan ng pananampalataya. Kagapay mula sa mga talatang ito, pansinin natin ang sumusunod na katotohanan tungkol sa justification. Ang justification ay kaloob o libreng regalo ng Diyos. Ito ay batay sa pagtubos na isinagawa ng Panginoong Yesus sa pamamagitan ng kanyang dugong inialay na handog doon sa krus. Ang justification ay natatamo natin sa pamamagitan ng pananampalataya lamang at hindi sa pamamagitan ng anumang gawa. Upang patunayan na ang justification ay hindi natatamo sa pamamagitan ng gawa kundi sa pamamagitan ng pananampalataya lamang, ginamit ni Apostol Pablo ang halimbawa ni Abraham na siyang itinuturing na ama ng lahat ng mga mananampalataya. Paano at kailan ibinilang ng Diyos na matuwid si Abraham? Romans chapter 4 verse 3. What does scripture say? Abraham believed God and it was credited to him as righteousness. Balikan natin ang pangyayaring ito sa buhay ni Abraham nung hindi pa napapalitan ang pangalan niya na Abram. Basahin natin sa Henesis kabanatang 15 sa mga talatang 3 hanggang 6. At sinabi ni Abram, hindi mo ako binigyan ng anak at isang alipin na ipinanganak sa aking bahay ang magiging tagapagmana ko ngunit ang salita ng Panginoon ay dumating sa kanya hindi ang taong ito ang magiging tagapagmana mo ang iyong sariling anak ang magiging tagapagmana mo siya'y dinala niya sa labas at sinabi tumingala ka ngayon sa langit at iyong bilangin ang mga bituin kung mabibilang mo at sinabi sa kanya magiging ganyan ang yung binhi sumampalataya siya sa Panginoon at ito'y ibinilang nakatuwiran sa kanya kagapay mula sa halimbawa ni Abraham pinatunayan ni apostol Pablo na from Abraham's example we learn that he was justified declared as righteous before God ang justification ay hindi nakasalalay sa gawa ayon sa Romans chapter 4 verses 1 to 8. Abraham was justified, declared as righteous apart from works. Si Abraham at maging si Haring David din ay itinuring na matuwid batay sa pananampalataya at hindi sa gawa. Ang gantimpala ng gawa ay kabayaran o sweldo. Romans chapter 4 verse 4. Now to the one who works, wages are not credited as a gift but as an obligation. Ang pag-aaring ganap o justification ay libreng kaloob ng biyaya sa taong sumasampalataya. Romans chapter 4 verse 5. However, to the one who does not work but trusts God who justifies the ungodly, their faith is credited as righteousness. Ang justification ay hindi nakasalalay sa seremonya o ritual ng relihiyon. Romans chapter 4 verses 9 to 12. Is this blessedness only for the circumcised or also for the uncircumcised? We have been saying that Abraham's faith was credited to him as righteousness. Under what circumstances was it credited? Was it After he was circumcised or before? It was not after, but before. And he received circumcisions as a sign, a seal of the righteousness that he had by faith while he was still uncircumcised. So then, he is the father of all who believe but have not been circumcised. In order that righteousness might be credited to them. And he is then also the father of the circumcised, who not only are circumcised, but who also follow in the footsteps of the faith that our father Abraham had before he was circumcised. Abraham was justified apart from religious ceremonies. or rituals. Ang seremonya o ritual ng pagtutuli ay ibinigay ng Diyos sa Genesis chapter 17. Si Abraham ay tumanggap ng pag-aaring ganap or justification sa Genesis chapter 15. Sa makatuwid, ang justification ay hindi nakadepende sa seremonya o ritual ng relihiyon. Ginawa ito ng Diyos upang si Abraham ay magsilbing ama ng lahat ng mga mananampalataya, maging sila tuli tulad ng mga Hudyo o maging sila dituli katulad ng mga Hintil. Pwede natin basay ng Romans chapter 4 verses 11 to 12. Ang pag-aaring ganap ay hindi nakasalalay sa pagtupad sa kautusan. Ayun 'yan sa Romans chapter 4 verses 13. To 25 Abraham was justified apart from the law. Niliwanag ni Apostol Pablo na ibinigay ng Diyos ang pangako kay Abraham batay lamang sa pananampalataya at hindi sa pagtupad sa kautusan. Bakit? Sapagkat ang pangako ay ibinigay na ng Diyos kay Abraham maraming maraming taon bago ibinigay ng Diyos ang kautusan kay Moises. What this means to us? Anong kahulugan ng halimbawa ni Abraham para sa atin ngayon? Bakit mahalagang malaman natin ang tungkol sa kanyang pagkakaroon ng katwiran sa harapan ng Diyos? Malaki ang kahulugan at kahalagahan ng halimbawa ni Abraham para sa atin. Sapagkat maraming mga tao ngayon na umaasa na sila'y maliligtas at magkakaroon ng katwiran sa harapan ng Diyos batay sa mabubuting gawa ng moralidad today, God declares us righteous apart from works of morality. Batay sa mga seremonya at ritual ng reliyon. Today, God declares us righteous apart from ceremonies or rituals of religion. Batay sa pagtupad sa mga kautosan ng Diyos. Today, God declares us righteous apart from the law. Rather, God declares us righteous or justifies us simply when we put our faith in Jesus as our savior and lord. Subalit so, sa pamamagitan ng halimbawa ni Abraham, ipinakita ng Diyos sa atin ngayon sa Kanyang salita na hindi matatamo ang justification at kaligtasan sa pamamagitan ng tatlong bagay na iyan. Muli, ang justification ay sa biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. Romans chapter 4 verses 22 to 25. But also for us, to whom God will credit righteousness, for us who believe in him who raised Jesus our Lord from the dead. He was delivered over to death for our sins and was raised to life for our justification. Nung ipinahayag ng Diyos kay Abraham ang kanyang pangako, ay sumampalataya si Abraham at ibinilang ng Diyos na katuwiran kay Abraham ang kanyang pagsampalataya. Gayon din sa atin ngayon, kaagapay, ipinahayag ng Diyos sa atin ang kanyang salita na si Kristo Yesus na kanyang anak ay namatay at muling nabuhay para sa ating kasalanan. Sa sandaling tayo'y sasampalataya, sa pahayag ng Diyos, ang ating pagsampalataya ay ibibilang nakatuwiran para sa atin. Tayo ay aariing ganap patatawarin sa lahat ng kasalanan at aampunin bilang kanyang sariling anak. Hindi dahil sa anumang gawa natin, kundi dahil lamang sa biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya. paul said in galatians chapter 2 verses 15 and 16 we who are jews by birth and not sinful gentiles know that a person is not justified by the works of the law but by faith in jesus christ so we too have put our faith in christ jesus that we may be justified by faith in Christ and not by the works of the law. Because by the works of the law, no one will be justified. Pansinin nating mabuti ang mga salitang binigyan ng diin kaagapay. Sa Tagalog, tayo ay sumasampalataya kay Kristo Yesus upang ariing ganap sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo at hindi sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan. Galacia kabanatang 3 talatang 26 sapagkat kay Kristo Jesus kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Pansinin nating mabuti ang mga salitang binigyan diin. Kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Batay sa halimbawa ni Abraham, lalong maiintindihan natin ngayon ang Efeso, Kabanatang dalawa sa mga talatang 8 at siyam. Sapagkat sa biyaya, kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sinuman ay huwag magmalaki. Bilang pagtatapos, gusto kong tanungin kita ng deretsahan, kaagapay kanino at sa ano ka umaasa para sa iyong kaligtasan? Ikaw ba'y umaasa pa rin sa iyong mga gawa ng moralidad at sariling kabaitan? Are you still trusting in your good works of morality to be accepted by God? Ikaw ba'y umaasa pa rin sa mga seremonya o ritual ng relihiyon? Are you still trusting in ceremonies or rituals Of your religion in order to be accepted by God. Are you trusting in your obedience to the law in order to be accepted by God? Alalahanin mo kaagapay. Ang halimbawa ni Abraham. Ang mga bagay na ito ay hindi nakatulong sa kanyang relasyon sa Diyos. Ang tanging naging saligan ng kanyang kaligtasan ay pananampalataya sa Diyos lamang. Pakinggan din natin ang patotoo ni Apostol Pablo. Pasain natin mula sa ating mga Bible ang nakasaad sa Philippians chapter 3 verses 1 to 6. Napansin ba ninyo na sa mga talatang ito ay isa-isang binanggit ni Pablo ang lahat ng kanyang mga katangian at mga gawa na maaring maipagmalaki sa harap ng Diyos? Subalit, ano ang naging pahalaga niya sa wakas sa mga katangian at mga gawang ito. Pakinggan natin ang kanyang patotoo. Filipos Kabanatang 3 sa mga talatang 7 hanggang 10. Ngunit dahil kay Kristo, ang mga bagay na pinapahalagahan ko noon ay itinuring kong walang kabuluhan ngayon. Oo, itinuturing kong walang kabuluhan ang lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mahalaga ang pagkakilala kay Kristo Yesus na aking Panginoon ang lahat ng bagay ay ipinalagay kong walang kabuluhan at itinuturing kong basura. Makamtan ko lamang si Kristo at lubos na makipag-isa sa Kanya. Ang aking pagiging matuwid ay hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan, kundi sa pananalig kay Kristo. Ang pagiging matuwid ko ngayon ay buhat sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya ulitin lang nating basahin ang talatang siyam. Ang aking pagiging matuwid ay hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan, kundi sa pananalig kay Kristo. Ang pagiging matuwid ko ngayon ay buhat sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Ito ang hamon ko sa iyo ngayon, kaigapay. Handa ka bang lumapit ngayon sa Panginoong Yesus at sabihin sa Kanya, Panginoong Yesus, inaamin ko pong hindi po sa aking mga mabubuting gawa ng moralidad, hindi po sa seremonya at ritual ng relihiyon, hindi po sa pagsunod sa kautusan, kundi sa iyong napakalawak na biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. At ako'y lumalapit sa inyo, Panginoon, nagtitiwala na lamang sa iyong kaloob na katuwiran. Sumasampalataya po ako sa inyo bilang aking tanging tagapagligtas at Panginoon. At nananampalataya po ako Panginoon na kayo rin ang babago sa aking buhay sa araw-araw na iyong pinagkaloob sa akin. At sa inyo na lamang po ako umaasa ng kaligtasan. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Yesus. Amen. Sa Diyos ang papuri, dyan magtatapos kaagapay ang ating pag-aaral sa gabing ito at muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kaparehoring oras, 7.30 to 8 ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, Maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa 702 DZSFEBC Facebook page or mag-text ka sa cellphone number 0999 223 -5668. Ako po ay pansamantalang nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa ating programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Yesus. Agapayan kagapay mo sa paglagong spiritual.